Hey yo, what's up? What's up, what's up? Ayan guys, pauwi na tayo. Ay, thank you Lord. Nakaraos na naman tayo sa ating working weekend. Uwian na naman. Ayan. Lang tayo. Uh, ilang minuto lang to guys. Sipag na naman tayo mag-upload-upload na video, no? Alright. Ayan, ating ang daanan. Ang ating daanan. Ganda na yung paligid kasi may mga green-green na eh. Makita mo yung mga ano. Ayan na. Diba? Okay. Okay, okay. Ganda naman. Sabado. Yun lang, buhay. Buhay Australia. Wala na naman yung mata natin. Basta bagong paligo tayo, namumula kasi nga mainit yung paligo natin. Lumalabas, tumisingaw lang yung init ng katawan natin. Alright. Let's go. Okay, hawak ko yung cellphone. Uh, wala kasi itong ano, sasakyan natin eh. Hindi natin dala yung tripod. Nasa isang ano, nasa Pajero. Sa Pajero yung isang ano natin, lagayan ng cellphone. Ito lang. Pero shout out, shout out ulit tayo. <clears throat> Miss kong mag-live, mag-live na ano, mag-concert concert ulit. Matagal ako hindi nag-live na kumanta eh. Lalim na yung tubig oh. Umulan lang dito eh. Lalim na ng tubig. O baka nagpakawala sila dun sa ano, sa dulo. Okay. Ganda yung panahon eh. Maliwalas. Buti na lang hindi umulan. May sinampay pa naman tayo doon na labahin. Sumaba ng buhok natin.
Pinapagupit ko lang eh. Uh, lapit na tayo. Basta bisitahin na naman natin yung ating garden pagdating natin sa bahay. Kung ano na yung pagbabagong nangyari. Ang gusto kong bumili ng ano dito, yung mga lupa. May binibenta rito mga lupa na ano eh. Yung tawag doon, yung matabang lupa ginagamit sa garden. five dollar isang sako. Minsan nga, dadaan nga ako dyan para lagay natin doon sa garden natin. Maganda magtanim-tanim ngayon kasi maulan-ulan na. Yung pag magandang panahon talaga ng pagtatanim dito, summer. Kasi pagka winter, oh, mamatay yung mga tanim. Okay. Tapos na tayo. Right, right. Ayan tayo. Wala masyadong kasalubong eh. Yung kagandahan dito sa Australia, napakalinis ng ano, ng paligid oh. Di ba? Green na green na siya. Parang ano, parang New Zealand lang eh. Oh, ganda ng paligid, may green. Di ba? Oh, maluwag na kalsada. Wala masyadong kasalubong. Tignan mo yung sementeryo nila dito, wala, wala nakalibing, konti lang oh. Wala pa yata isang daan. <clears throat> Ay, may sunog dun ah. Ano ba yun? Nagsunog. Nagsunog yata sila dun. Usok yun. Alright. Ay, okay. Lapit na naman tayo. Ito lang ang buhay, paulit-ulit lang ang routine. Bahay, trabaho, ganun lang. Ganun naman ako eh. Trabaho, bahay lang ako eh. Hindi man ako gala. Ganda ng mga baka oh. Yan sila. Oh, di ba? Tataba ng mga baka dito.
Layo kasi ng ano dito, court. Tsaka wala na rin masyadong kalaro sa basketball kasi. Wala na yung mga kalaro namin dati ng mga kabataan. Siyempre mga nag-aral na rin sa ano, sa Brisbane yung iba. Kaya wala na. Wala na masyadong <clears throat> hindi na masyadong nakapaglaro ng basketball. Kaya bahay trabaho na lang tayo dito. Bahay trabaho, kain, tulog, ganun lang, paulit-ulit lang. Mas maganda kahit papaano, hindi tayo masyadong pagod. Sa trabaho na lang tayo napapagod. Hindi tayo masyadong ano, kumbaga sa mga sports. Kaya lang namimiss ko rin maglaro basketball. Yan talaga. Lahat ng bagay, unti-unting ano na, lumilipas na rin. Okay, lapit na tayo sa bahay. Haba tong video natin, no? Yan talaga eh. Yun yung libangan natin dito eh. Wala man tayo masyadong kausap kasi yung mga kasama ko rin sa bahay, kanya-kanya <laughs> din kami. Pagdating sa bahay, kanya-kanyang ano kami sa kwarto. Kanya-kanyang tago na. Mga pagod eh. Pero pag pagod, imbis na diyan ka pa, ipahinga mo na lang. Minsan natutulog ako eh. Ako minsan natutulog ako pagdating ko ng hapon. Tapos gigising ako mga eight, mga ganun. Depende kung mapasarap tulog. Minsan alas diyes pa nga ako nagigising eh. Pala ako magluluto ulit. Yan ang buhay namin dito sa Australia na. Swerte yung mga malapit sa ano, malapit sa mga city. Pero pag dito ka sa parte ng countryside, medyo malungkot. Ayan, thank you Lord. At nakarating na tayo. Nakarating naman tayo na maayos, siyempre. Haba ng video natin. Alright. Ay, ako, pagod na naman. Haba to eh, kaya puputulin ko na to, no. Ganito lang tong video natin, guys. Mag-upload na lang ako ng panibago pagpunta ko dun sa labas. Haba to, pagka idudugtong ko pa kasi to, baka abutin tayo ng ten minutes pataas eh. So hanggang dito na lang tong video natin, no. Thank you, thank you ulit sa panonood. Bye-bye.